Pag-abot nako diri sa balay sa akong amo, gamay pa na siya nga kahoy, 3 years na kapin ang nilabay. Kadali lang sa panahon, kadali lang pud nidako sa kahoy. Adlaw-adlaw na siya gapangatagak ng iyang mga dahon ug ang iyang mga bulak mo'y nagahatag og kasagbot perminti diri sa atubang sa balay sa among amo. Labi na og kusog kaayo ang hangin, daghan kaayog mga tagak na mga dahon, mga bulak niya, naa pay mga bumbels, grabe kasagbot kaayo. Hastang luya kaayo ang mini fountain sa among amo na puno intawon og sagbot ug bulak anang kahoya. Mao nang nakahuna-huna ko, akong gingnan akong kauban nga tabangan namo na siya og putol. Bahala na og masuko among amo, wala na minananghid kay kini among amo nga babae, pag naay mga kahoy nga manurok palibot sa iyahang balay, dili gyud na niya ipaputol. Masuko gyud na siya, mahimo gyud na og gubot. Anha namo sa gawas, nagsige og kanang pilay-pilay, tigbas-tigbas anang punuan sa kahoy, nigawas ang among amo nga lalaki kay kanang among amo na lalaki maniid lang na sa bintana diha og kinsa nang moabot diha sa gawas. Niana siya, nananghid ba daw mi sa among amo nga babae. Giingnan namo wala na. Giingnan siya ngano daw giputol namo. Giingnan sa akong kauban nga daghan kaayo og sagbot. Gituyo gyud na namo og putol, gidiskartehan gyud na namo og unsaon ang pagputol kay og dili na namo putlon, kami ang mahasol kay ang tiguang na babae magsigig ingon nga hinluan silhigan niya. Grabe gyud na kahasol diha ang dapita kay kanang tiles igo na gitaplak anang green nga carpet. To the rescue si Dodong, pero naghinawak pa nag-una kay daghan pa kay nagplano adeser pa na mulihok, maabtan pa tag tungag oras. Akong giingnan, ugma na ta ani mahuman. Ta na ta ani sa tong amo mo. Every time pag naa na sila buhaton, hastang dugaya gyud na sila mahuman sa driver kay daghan pa kay na sila chitsi buritsi buritsi, adeser na sila mulihok, habtan pag tungag oras, adeser na sila manarbaho. Nga na man siguro ning mga India, purya sa maayo lang. Naglalis pa gyud mi ana kay gusto niya paambako na diha sa pader. Akong giingnan, unsa man na pag-ambak ana ramang tumoy. So diha gid ang ako gyud plano na sunod. Halag masuko among amo, masuko man siya og sa dili, ang importante na putol na, wala na siya mahimo kay di naman na mabangon. Patakar gani og kanang bira.
May kali wala lusot kung tiil niya pagbira niya, nahurot ang tagaras.
Kasi kagingog ay sa kuana, ay sa kuana siya sigbira ato. Unya kana siya nga kahoy, grabe pa gyud na siya katunok kung tanan lawas ana niya na ay tunok. Thank you for watching.